Siguro kaya yung mga magulang natin, ayaw tayo malingat sa paningin nila noon dahil inaabot ng buwan o taon bago ka nila makasama ngayon. Siguro kaya palagi tayong inaalalayan sa paglalakad ng mga magulang natin. Kasi kapag tumanda, walang ibang tutulong sa atin kundi sarili lang natin. Siguro kaya nung bata tayo, pinapatulog tayo sa hapon kasi kapag tumanda ka na, mamamalimos ka na ng tulog at pahinga. Siguro kaya pinapakain tayo ng masustansya noon para sa pagtanda, mas malakas nating haharapin yung mga pagsubok ng buhay. Siguro kaya kailangan sabay-sabay kumakain noon. Kasi darating pala yung araw na mag-isa ka na lang kakain ngayon.
Dito ka lang sa puso ko. Kung ito'y pag-ibig na, takot ay di nadama. Dito ka lang.